Guys, uh, sa ngayong araw, uh, ngayong morning, uh, punta ako ng bukid, yung probinsya namin. Dito, dito marami yung mga manok, yung iba pa, yung mga kambing, hindi na ko isa-isahin kasi marami ito sila. Ito yung mga manok ngayon, uh, sigaw-sigaw kasi bigyan ng pagkain sa aking parents. Ito yun oh, mga maliit-liit, mga tawag nila ito yung mga sisiw, yung mga maliit yung manok. Uh, marami ito sila, ang iba uh, hanap ng pagkain. Uh, ito yun oh, mga alaga namin, uh, bigyan ng pagkain, saya-saya sa kanila. Oh, ito yun oh. Uh, marami ito sila. Yung iba hindi na malapit kasi yung mga malaki. Uh, ito guys, uh, hilig yung mga parents ko mag-alaga ng mga hayop. Ito yung mga manok, uh, masarap ito ng tinola, uh, adobo, iba pa. Ito guys, oh, yung mga alaga namin, yung mga parents, uh, punta ako dito kasi na-miss ko yung mga uh, manok, yung probinsya, yung bukid. Oh, ito guys, oh, dito mag uh, pumasok yung mga manok, yung mga alaga. Tapos ng gabi dito sila uh, pupunta, ang ginagawaan sa aking parents, yung mga tirahan yung mga manok. Ito yun, mga maganda ito siya kasi uh, hindi ko alam anong purpose ito. Ito guys, oh, kita ko sa inyo ha, yung mga paligid. Ito yung buhay sa probinsya, yung mga uh, lugar. Ito marami ito yung manok kasi malayo yung mga kapitbahay, yung mga tao, yung mga mga tao din. Ito guys, yung mga lugar dito, dito sa aming probinsya, uh, malinaw dito, walang tao mang ang gagawa ng mga gulo. Kaya safety dito kasi yung mga tao dito mabait, walang mga sama-samang ginagawang dautan. Ito guys, so yung mga manok, yung mga alaga sa aking parents. Eh, ito guys, so pakita ko yung palapit ko sa inyo. Ito, o, yung mga manok, yung alaga sa aking ina, yung parents. O, kasi hilig nila ito yung mga mag-alaga na yung mga hayop. O, dito, ito yung mga mga manok, marami ito. Yung iba ah, naghanap na, hindi na mo lapit kasi nabusog na yung kumain ito. Ito yun oh, mga tirahan nila. Ito yun oh, nakalakad ng iba kasi na tapos na kumain. Ito yung mga lugar sa aking uh, parents dito sa aming paligid. Ito, kita ko sa inyo ito.